Ayun, magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat, magandang buhay sa inyo. At dito na naman tayo, magbabalik nga pala ang upholstery natin. At dito na naman tayo, nagbabaklas ng Mercedes, oh. Uh, roof lining, al- full Alcantara. Lagyan natin ng Alcantara. Yan ang gusto ng customer. Uh, yun nga pala Alcantara, medyo ma- mahal yan sa normal uh, fabric. Pero kayang-kaya naman natin yan. At inaabot lang naman to ng three days. Pero depende kasi kung dumating agad yung materials natin, mas makakabilis. Ah, nakakwento ko lang. <laughs> At yun nga pala, may isang mga nagtatanong sa akin kung paano daw ako nakarating dito sa abroad, dito sa Dubai. Madali ba daw yung process? Uh, mahirap ba? Ano mga kailangan? Uh, sige, ngayon tat- sasagutin ko na nga pala po yung mga katanungan ninyong yan. At yun na nga pala kung paano ako nakarating dito. Uh, dahil nga pala yan sa mga pinsan ko na si Kuya Erwin, si Kuya Edward, tsaka si Kuya Eric. Uh, sila yung tumulong sa akin na mag-sponsor dito kasi dati si Kuya Eric at saka Kuya Edward is na dito sa Dubai. Uh, maganda yung trabaho nila kaya mas madali nila ako na-sponsor at ipinasok nga pala ako ni Kuya Erwin sa trabaho niya dati. At yun kung paano ako nakapunta dito. At kung kayo pupunta dito, uh, may hirapan na basta pumunta lang. Kung merong mag-sponsor sa inyo, mas mabilis sa kamag-anak. At yung uh, freelance, pwede naman din kayo pumunta dito sa Dubai ng naka-freelance. Pero medyo malaki lang yung magagastos ninyo. Pero kung kaya naman ninyo, uh, mag-freelance na lang kayo. Uh, mga one year, ganun. At yun, uh, nagpapasalamat talaga lagi ako sa ano, sa kanila. Hindi ko naman nalilimutan yun. Ah. Kay Kuya Erwin, kay Kuya Edward at saka kay Kuya Eric na dinala nila ako dito. Uh, ang laking tulong niyo para sa amin. Kasi uh, wala na nga kaming magulang, mga kapatid ko. At yun, nakatulong naman to. Sobrang laking tulong para sa amin. At yun, nasagot ko na yung kung paano ako nakapunta dito. Pero magtanong lang kayo kung paano yung mag-freelance. Pwede ko naman sagutin yan na uh, personal uh, message. Uh, magsabi lang kayo at uh, tutulungan ko kayo kung alin mga agency yung pwede. Pero uh, message lang kayo at uh, thank you sa inyong lahat sa mga nagko-comment. Uh, yun. Pakita muna natin ang ating upholstery. At yun, ito na nga pala ang ating board ng ating uh, roof lining ng Mercedes. Uh, makikita nyo naman, daming damage na, na nasira na dati. Ibig sabihin niya, nirepair na yan dati. Kaya pinalagay dito nga pala ng customer, Alcantara. Ayaw nila ng normal uh, fabric. Kasi mas, mas maganda nga naman ang roof for uh, Alcantara. Uh, German nga pala tong Alcantara natin. Uh, mabibili natin sa halagang, oh, sige, hindi ko na sasabihin. Medyo mahal. Baka mayari tayo. <laughs> At yun, pakita muna natin kung paano tayo maglalagay dito ng foam. At nilalagyan ko nga pala ito ng foam para mas maganda at hawakan, mas man, uh, malambot. Ayan nga pala, oh, yan, pakita muna natin. At itong white foam nga pala, ito nga pala ang ating nilalagay kapag uh, Alcantara at saka uh, leather. At yun, pakita muna natin kung paano yung process nga pala. At shoutout nga muna pala tayo. Shoutout nga pala kay Boss Edward. Shoutout sa iyo, Team Emirate at Shamil Technician. At shoutout din po nga pala kay Nanay. Uh, shoutout po sa inyo kay Mahmood, uh, Shahid, and shoutout kay Kai T V. Shoutout po sa inyo. At uh, shoutout po sa watching from Mata, Europe. Oh, layo pala nun ah. Uh, pa-shoutout po sa kapatid na nasa Hanagdong. At isa-shoutout ko na rin nga pala si Idol Edgar. Kung alam mo kung nandito ka lang, nandito ka din ngayon sa upholstery. At shoutout sa iyo, Idol, miss ka na namin. At meron nga pala po tayong palupitan ng uh, shoutout. Ito nga po pala si Rod Arencia, Idol, pautang. Ah, walang yato. Shoutout sa iyo. <laughs> At dito natapos na nga pala natin yung ating uh, roof lining ng foam. Ating linisin na at pakita na natin yung finished product natin na uh, roof Alcantara dito sa Mercedes.
Yun nga pala, nakatapos na naman tayo ng isang bagong Mercedes, oh. Ayan, Mercedes. Ito nga pala yung ating bubong na natapos, oh. Alcantara yan, medyo madilim lang. Full Alcantara yan. The best. Finish.